So ayun guys, bali ito nga pala yung ating gagamitin sa pag-transfer. Una, syempre yung ating USB kung saan ita-transfer natin yung ating files or mga video. Ayun. And then sunod naman is yung ating USB OTG cable. Ito yung gagamitin natin. Dapat meron tayo nito para makapag-transfer tayo. So ngayon guys, mag-transfer na tayo. Pero bago tayo mag-transfer guys, ang gagawin muna natin, ito ay ikakabit natin. So yun, pagdudugtungin natin siya. Ayan, so ikakabit natin dito sa ating USB yung ating OTG cable. Ayan, so ganyan. Ayan, naikabit na natin yan. And then, ang gagawin natin, ito na yung ating ikakabit dun sa ilalim ng ating cellphone. So isasaksak lang natin ito, ikakabit natin ito.
Ayun, ngayon ikabit na natin siya. So ayan, isaksak lang natin ng ganyan. And then after natin siya maisaksak, punta lang tayo dito sa settings ng ating cellphone. Itap natin yung settings. Ayan, open natin yan. And then makikita nyo dyan yung OTG. Itap natin yan para ma-open natin. Ayan, then makikita nyo yung switch on na yan. Tap natin yan para ma-open natin. Ayan, so dapat mag-blue na ganyan. Ibig sabihin naka-open na yan. And then after natin matap yan, mapapansin nyo dyan sa upper side niya, yung parang SIM card and then setting sign. So ayan, ibig sabihin na connect na siya. Ngayon, labas tayo dyan para i-check natin kung totoong connected na nga ba yung ating USB. Punta tayo dito sa file manager. Ayan, open. Then tap natin itong local files. Click natin yan. And then ayan, nakalagay dyan OTG 8.60 GB available. So ibig sabihin kapag ganyan, connected na tayo sa ating USB. Ayun mga ka-vlog, ngayon naman try na natin mag-transfer ng file. So labas tayo rito and then makikita nyo dito yung videos. So try natin videos ang i-transfer. So i-click natin yung videos na yan. Ayan. And then piliin lang natin yung video na ita-transfer natin. So halimbawa itong may nakalagay na security. So ilo-long press lang natin yan. So ayan, long press. And then makikita nyo dyan sa lower left side na yan, nakalagay dyan yung copy. So itap natin yan. Yan to, tap lang natin. Ayan. And then automatic dito tayo mapupunta. So makikita nyo dyan OTG. Tap natin yan.
Tap lang natin. Ayan, and then dito naman tayo mapupunta. So tap ulit OTG. Tapos makikita nyo dyan sa right lower side nakalagay yung paste. So itap lang natin yan para ma-paste natin yung kinopy natin. Ayan, so nakikita nyo, pasting. Dinantayin lang natin. And then nakalagay, paste successfully. So ibig sabihin na i-transfer na natin yung video na gusto natin i-transfer. So ngayon naman, check natin. Back tayo dito. Check natin kung na-transfer na nga ba. Yan, hanapin natin dito yung video. Yan, scroll lang natin to. And then, ayan, makikita nyo dyan yung security na yan. Tap natin. So, play natin. Ayan. So, ayan na, i-transfer na natin yung video. So, ganun lang kadali mga ka-vlog. So, sana may natutunan kayo simpleng tutorial ko nito. Please like, share, and subscribe. Hit the notification bell para ma-notify pa kayo sa mga susunod ko pang video. And then maraming maraming salamat nga pala sa panunood ng mga video ko.